Hi guys! Hi Dada Loves! Finally, tapos na ang aking Max at pwede na natin siyang kunin. Excited to see you again, my Max. See you later.
Hi, Dada Loves! Hindi ko rin po alam kung bakit ayaw niyang sumindi. Buti na lang naka-neutral siya bago siya mamatay, kaya nauwi pa namin siya. So ayun, pina-check up ko na muna siya dito sa bahay. Pero para daw klaro, idaan na muna sa bahay nila. Para ma-check na rin si Max kung ano talagang kalagayan niya.
Ini, nung sira yun, nung ala yang power ni, siyempre, e ya mag-power ing fuse. May ning milyari king ignition mu kanyan.
Itang kulay blue nga ita.
Ini linya na ning ignition. Ano ba? Ano? Ini, ala, ini maputut ing kayu mu, yung fuse mu.
So, ayun, day 3 to the rescue naman si Kuya Box. Sa mga gustong magpa-towing dyan at kailangan, i-message nyo lang tong page na to. Mabilis talaga ang pagpunta nila. Finally, nandito na rin kami sa Amsic. At saka thank you, Kuya AD, sa paghatid. Nga pala yung shop ni Sir Michael Rowe. Message nyo lang siya, guys. Sobrang galing niyang maggawa ng mga big bikes. Kilala na rin siyang gumagawa ng mga big bikes dito sa Pampanga. Sobrang na-miss ko talaga si Max.
Pati ita kaya biya ku, ala yang COD e. Bayaran, legit ya mata, bayaran me pa. Pati atsu niya, delete ke. Yan, naka. Pwede na yan. Ingat tayo, ingat.
Finally, nakauwi na din kami ni Max. Sobrang thank you Lord talaga at okay na okay na po si Max. Sobrang thank you, Sir Rui, and thank you for watching, guys. Bye!